Namin dito sa baba.
Oo, oh,
Tulog na kami.
Talaga?
Oo, hindi ko na napansin.
Uh, akala ko nag-dead mga na lang eh.
Yan yung isang way, di ba?
Ah.
Isa pa. Para tig dalawa.
Uy, grabe yung director.
Bakit may kon pa?
Grabe na to.
Para makita nila yung isa pang way.
Mas maganda kasi yung one.
Yung bang...
Naubos na ako na yan, oh.
Kumain na sa misis mo.
Oo.
Sige, sige.
Naubos na.
Oo, kahit maanghang eh.
Okay.
Kulang ata sa sili, naawa. <laughs>
Mamaya. Oh.
Na madami din na.
Ayan, bala.
Sa sunod, ano tayo, bopis.
Okay.
Ganyan?
Ihiga mo yung blade mo. Ihiga yung blade. Yan.
Ano yung ano yung
Ay.
Yan!
makain ng loob, di ba?
Sa amin.
Ha, kalahati muna sana.
Oo, kalahati muna para may hawakan ka.
Amin, bopis.
Ayaw ko nga.
Iyan yung gusto ni Jay kasi doon siya sanay. Tangina ito eh.
Siyempre, that's the easiest way. O, yung isa pa.
Tang ina yun.
Uy, bakit kayo tumakas?
O.
Nagtakas ng mga kalat?
Kalahati mo muna.
Tapos,
Pero nakahiga rin.
ganyan.
Yeah. Nakaganon din, ayan.
Ah.
Yan, sige, hila.